Tayo mawala yun.
Dragon, nagda-dragon din, di ba?
Ito ang Burnham Park. Magandang pasyalan. Pwede kayo dito sumakay sa mga bangka, mamasyal sa ilog at magsagwan-sagwan sa mga bangka. Kaya naman susubukan namin sumakay.
Ayan guys, sasakay kami sa boat.
Ito na, pababa na kami. Magpapaalalay kami sa mga magdadala ng bangka sa amin. Ayan, iisa-isa na kami sasakay. Kailangan mag-ingat kami kasi mahirap na. Baka mamaya biglang tumagilid ang bangka. Mahirap na may kasama kaming bata. Oh, let's go na tayo.
Maganda kasi yung style ng ano nila.
No, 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 no.
Nice one.
Ay, naku,
Yeah, mahirap ito kung yung paggalaw mo.
Hi guys.
Yung paggalaw mo, ano, yung bang malikot ka, delikado baka biglang tumaob.
Nandito kami ngayon sa Burnham Park. Ninanamnam ang lamig. Napakainit sa Maynila.
Ngayon dito sa Burnham Park, malamig na.
Wow, sabi mo, wow.
Oo nga, lumalamig na.
Wow.
Lalo mamayang gabi nito.
Wow. Pag swan, di ba ikaw yung mag-ano? Nasa gitna pa kami ng dagat, ang init-init.
Alam mo, gusto ko yung ano, yung nakasakay sa speedboat nila, yung nakatayo ka. Pwede pala dalawa. Ay, hindi.
Ah, okay.
9 o'clock pa po.
Eh, eto, ano to?
Tindahan naman eh.
Ah,
Ano daw?
tindahan din.
Pero dalawa. Ang daming tao, kuya, nung mahal na araw. Grabe, no? Oh.
Ayan ang SM mo, kitang-kita ang SM.
Parang pagtagwan niya. Parang dati wala, no? Ha?
Dati-dati wala.
Dati naman kami noon, wala.
May lumubog kasi
May lumubog?
Lumaot.
Ano nangyari?